Yun. Puno na yung tangke. Ah, puno na yung tangke. Wala, isarado. Sarado na natin. Maya natin kontrolin mamaya pagka. Hello. Ayan, mga manokis. Ayan. Yung kanina. Yung kukuha ng dalawang baboy kanina sa itaas. Pumunta ako doon sa tindahan nila kasi may pwesto sila eh. Eh, hindi mo na daw kukuhanin kasi nga yung kumukuha ng baboy, yung helper niya, nagtatae. Kaya hindi ngayon nakuha yung dalawang pirasong baboy na kakatayin sana. Siguro may reserba sila ron na ano, para bukas. Sabi sa akin kanina, Chris din ang pangalan nun eh. Sabi kanina, pakainin mo na lang muna. Kasi yung kasama ko nagtatae. Kaya pinakain ko na kanina. Kasi pag kukuhanin niya ng umaga yung baboy, hindi ko na, sabi niya, wag mo nang pakainin sa umaga. Hindi ko na pinakain. Ngayon, nung pumunta ako doon sa pwesto nila sa tindahan, eh, pakainin muna kasi yung kasama ko, ano eh, nagtatae. Ayan. Yan, napuno na yung tangke. Yung tutulo doon sa sobra ng tangke na yun, pinaka wallowing pool nila yan. Mamaya alisin ko yan, duming yan, para hindi na humalo pa mamaya. Tapos yung, yung tubig mamaya may ipon, yun ang kanilang pang pinaka swimming pool nila. Ayan, binigyan ko ng pagkain. Ayan o, panghimagas nila. Grabe yung isang yun. Butol-butol pa rin eh. Kagabi kasi nagpausok ako, kaso lang konti lang, hindi pa yata inabot ng isang oras. Kasi yung mga nakolektang dahon dito, eh medyo basa kasi umulan kahapon eh. Eh, pakainin ko muna itong mga ano, mga Rhode Island Red. Ayan sila. Oy, halika na, kakain na kayo. Mga Rhode Island Red.
Yan lang oh. Yan ang pinakalak niya. Ah, kain na kayo. Huwag kang lumabas. Uy, nagsusulo ka dyan eh. Huwag kang magsulo dyan. Gusto mong makalamang eh. Asa na kaya yung bulilit? Ayun, yung isang bulilit, yung bagong lipat. Uy, anong ginagawa mo dyan? Ah, hindi ka bumababa. Ito, may lahing ano ito, may lahing Brahma. Ito, pakainan pa nila to eh. Dumi. Oh. Pisik tong isang to. Ay, pisik yung isang yan ah. Uy, huwag kayong mag-ano dyan. Oh. Sulo ka dyan eh. Oh, ayan sila. Saan na kaya yung isang bulinggit? Uy, hindi ka kumakain. Ha? Anong nararamdaman mo? Oh, dyan. Gusto na, andun eh. Oh. Asan yung may pisik? May pisik dyan eh. Saan yung napisik na yun? Hindi na ang katawan nito eh. Na-torture. Balik kita ro sa itaas.
Yan yung mga ano, yung halong damo-damo. Ito. Para makakain siya. Itlog. May umitlog ba? O yan, may makukuha na mamaya. two, four, six, eight, ten, labindalawa. Mag-iiwan ng dalawa para may makukuha sampu. Sampu ang makukuha ang itlog. Oh. Yan sila. Alas otso. Alas otso ang pakain nila. Tingnan natin may tubig. May tubig pa ba rito? Ay, mayroon pa. At uh, magre-refill tayo, magre-refill. Magre-refill tayo. Magre-refill tayo ng tubig. At uh, parang mainit ngayon. Ay, sikat ng araw. Medyo kasi pagka malakas ang sikat ng araw, matakaw silang uminom. Kaya kailangan may tubig lagi para hindi sila uhawin. Kasi naobserbahan ko, pagka hindi mo binigyan ng tubig sa umaga, pagdating ng hapon, parang ano sila, para bang lungkuyin o yung ano ang katawan. Parang nangihina, nauuhaw.
Ayan. Pero kulang, may isa pang, hindi pa nalagyan yung isang bottle eh. Kukuha tayo sa itaas ng ano, tubig. Kuha tayo ng tubig sa taas. Yan, damo. Yan ang damo. Pakain sa manok. Kuha pa ako. Doon sa ilalim ng uh, drum na yun, may dahon na doon ng ano, itong kasaba. Yan, dahon yan sa ilalim. Ito, may mga turmeric. Ayan. Ito, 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 mga turmeric yan. Akala ko hindi tutubo yung turmeric na yan eh. Yan o. Luyan dilaw. Ganda na ng mga mais oh. Ito, sayang lang ito, hindi na no. Hindi na taniman. Kasi dito may kinukuha akong damo. Ito, itong damong ito, kinakain din ito ng manok eh. Kaso lang, chachap-chap mo. Yan. Popular kayo dyan. Yan, sa damong yan. Kung may kambing, ko, gustong gusto ng kambing yan. Baka, yan. Kaso wala ako niyan. Baboy lang at manok. Yan oh. May kinukuha ko rito ng damo. Yung mapula. Mapula yon. Sayang yung malunggay dito. Lawat-watan natin yung malunggay. Sayang. Oh, malunggay ito eh. Oh. Sayang ito, malunggay ito eh. Hmm. Kay Manong Ansis to eh. Yun na lang yung asikaso. Kasi pagka ano, alas diyes, magta-tricycle na yan. Hindi mo na maasikaso to. Yan, malunggay yan eh. Bawat-watan natin. Para mapakinabangan naman.
Ayan oh. Oh, malunggay yan eh oh. Ayan, malunggay yan eh. Yung pag nalinisan to, may kukuha na ng dahon yan mga ilang araw. Kasi sabi naman malinis na. Tatakot sila baka daw may ahas. Ang ahas kasi, de- defense din yung mga yan. Pag alam na may tao, lumalayo rin yung mga yan. Ayan. Naputol eh. Oh. Dahil may tanim yan. Kaya tatakot sila. Dati kasi ito maisan eh. Maghapon yan, tuyo yung ano niya, mga bagi na yan. Maghapon. Dito tayo. Dito tayo sa sadya natin. Meron tayong sadya dito eh. Taas ng damo. Kasi yung kinukuha kong damo, yung mapula. Ito, gaya nito. Pwede rin ito. Ito, ito. Pakain sa manok yan. Hindi na nasikaso ni Manong Ansisto. Kamag-anak din namin yung may luto dito. Kaso lang hindi nila inaasikaso. Ito, oh, yan oh. Ito. Kaya yung kinukuha kong pakain sa manok. Mapupula. Yan. Okay. Share lang po. Comment. Subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye.